So tama po ba yung ulat na kayo po'y pumirma sa isang undertaking o isang garantiya na hindi po aalis ng bansa o hindi magiging isang flight risk itong mga dayuhang nahuli sa raid sa Central One?
Tama po yun, Corina. And uh, katulad po ng sinabi ko sa aking privilege speech kahapon, they are a legitimate B P O. And uh, before the P A O C raided uh, Central One, ilang beses po silang ininspeksyon ng Provincial Government of Bataan headed by Governor Joet. Ilang beses silang ininspeksyon ng Freeport Area of Bataan headed by Admin Hussein. At wala pong nakitang anomalya o illegal na ginagawa. Kaya po nung pumasok yung P A O C last October thirty-one, wala po silang nakitang human trafficking, wala po silang nakitang torture chamber, wala po silang nakitang sex den. Talagang normal B P O lang po ang kanilang nakita. And dito po sa Bataan, at ayon na rin po sa utos ng ating presidente, kung sila po ay illegal, kami mismo na pamunuan dito sa lalawigan ng Bataan ang mangunguna para ipakulong at pasara sila. Pero kung sila naman po ay lehitimo at nag-eempleyo ng napakarami naming kababayan, kami rin po ang mangunguna upang protektahan sila. Magpapasko pa naman, ang dami po naming kababayan na ngayon walang sweldo at walang trabaho. Kaya talagang nakakalungkot po ito, Corina.
So, uh, Congressman, uh, unang-una, nasaan na po itong mga nahuling dayuhan? Nandito pa rin po sila, nandiyan pa rin po sila sa Bataan.
Oho, dahil sa aking pagkaalam, ah, nandito sila sa Pilipinas dahil yung passport nila ay hawak pa rin po ng Bureau of Immigration. Ah, they are under the safe care of the company, which is Central One.
Okay, so it remains closed to this day. Ito pong Central One. At wala pong trabaho at sinasabi nga po ninyo, walang kinikita itong uh, mga empleyado na sinaradong ng sinaradong kumpanya.
Tama po yun, Corina. one thousand six hundred employees and their families ay walang kita ngayon. Bukod po yan sa mga service provider like yung nagsusupply ng pagkain, nagsusupply or nagbibigay ng transportasyon. Dahil dito po sa Central One, libre po yung pagkain ng mga empleyado at libre po yung transportation service. Hatid sundo po sila. Kaya napakagandang, uh, pagtrato po nila sa aming mga kababayan. Kaya po talagang gusto namin lumagana pa itong negosyo na ito at makapagbigay ng magandang trabaho dito po sa lalawigan ng Bataan.
Ang pag... Yes, sir. Ang pagkakaalam po namin, innocent until proven guilty. Sa inyo pong assessment, wala pa pong napapatunayan ang uh, P A O C uh, na maging uh, tamang basehan o sapat na basehan para sila po ipasarado.
Tama po yun. And up to now, wala pa rin pong kasong hinahain ang P A O C. Ang magandang itanong po, paano po sila na-detain ng walong araw ng walang kaso? Yun po yung magandang uh, sagutin ng ating mga otoridad dahil yun po ang nangyari sa aking pagkakaalam, and for the information of everyone, maximum of thirty-six hours lang po pwedeng i-detain ang isang individual ng walang kaso. And yet, they were detained for eight days na walang kaso. Kaya napakalaking katanungan po ito para sa inyong lingkod.
Okay. So maliban po sa mga legal na hakbang na amin pong nababalitaan na, na hinahanda na po, ano po, nito pong mga uh, pinaghuhuli, uh, paano po mariresolba ang pagbubukas ulit ng uh, Central One?
I, I hope na dito po sa nangyari, together with our authorities, ay maresolba po uh, legally ito pong uh, uh, nangyaring uh, uh, itong raid na nangyari sa amin uh, at mapatunayan na lehitimong B P O po sila nang sa ganon makapagpatuloy at yung uh, mga empleyado makapagbalik po sa kanilang trabaho.
Mm.
Yun po yung aming inaasahan.
At sa palagay po ninyo, Congressman, kailangan ding may managot kung sakali mapatunayan na walang basihan ang uh, pagkaka-raid at ganun din po ang closure ng Central One, ay dapat may managot.
Absolutely, kailangan managot dahil sa napakalaking problema ng disruption of work. Siyempre yung mga kliyente nila abroad na naputol yung kanilang serbisyo. Alam niyo man, kaya online po itong mga to, I T company, kailangan po tuloy-tuloy yung serbisyo. So pati sila nasira sa kanilang mga kliyente at kailangan po may managot po rito dahil napakalaking problema ang dinulot nila.
Masasabi po ba natin na POGO-free na ang Bataan o meron pa ho kayong mga hinala na, malam- na maaaring ito po'y mayroon pa ring mga operasyon?
From the beginning po, uh, ayon na po sa utos ng ating presidente, B B M, talagang ini-inspection po natin yung mga I T companies to make sure na hindi sila POGO at hindi po sila, uh, wala pong human trafficking doon po sa mga kumpanya. At yan po yung ginagawa ng aming probinsya, yan po yung ginagawa ng Freeport Area of Bataan. Kaya yung uh, pag-raid ng uh, P A O C, wala po silang nakitang any sign na may illegal na nangyayari doon po sa Central One. And yet, tinuloy po nila yung kanilang uh, very disruptive and uh, unorganized uh, raid na kung saan talagang nahirapan yung aming mga kababayan plus yung mga foreign nationals.
Maraming salamat po sa inyo, sa inyong panahon po at impormasyon. Bataan Second District Representative Abet Garcia.